Good morning. Video for the days ngayon ay tayo susundo ng bangka. Kagaya ng ating bangka nung nakaraang linggo ay nasiraan. Ang susundo naman, susundo natin naman natin ay yung sumundo sa atin nung linggo. Ayun guys. So. Ayan. Ayun yung sumundo sa atin nung linggo. So, bangka naman niya ang susunduin natin ngayon.
What?
So, nanghiram tayo ng bangka ng ating mga kapwa natin magbabangka guys. So, tara na. Ipunta na natin sa sa may area. Canyon Cove na. Sa Canyon Cove na. Ayan, tara.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pipick upin natin ang kanyang bangka guys na titingnan natin kung anong aberya o anong sira. So hindi daw masatiyan guys ang kanyang makina. Baka hindi lang maalam yung ano, magsat nagdala. No. Ah. Dito na tayo guys sa bangka. Ayan. Okay, lapit mo, lapit mo. Ay, ayos na yan kuya, ayos na. Ayos na. Yung makina. Hindi, akin na, akin na, akin na. Saguan. Akin mo pre. Pamilya yan.
Sa'yo.
Ah, balikan. Yan, pinadikit tayo guys sa kanila para matingnan natin yung makina kung anong sakit siya. Ayan yung bangka.
Wow naman! Wow! Wow!
Kuya.
Kaya, kaya, kaya.
Kuya.
Ayun guys, ano na yung may-ari ng bangka guys. Ayun, naka-life jacket. So, anim na sila doon sa bangka na yun guys. Hindi ko muna lulubayan ito hanggat tinaandar guys ang bangka, ang makina.
Sana all.
Ano, nakapundo pa? Nakasaw pa?
Pare, tagalin mo muna, Joey. Baka bigla kayo tumakbo eh. Oo. Joey, tanggalin mo muna. Cross Joey. Baka pagbira may tumakbo kayo eh. Hila, hila, ah? Naka, nakangat na. Nasa sa gilid po kami ng Canyon Cove guys. Ayan, yung Canyon Cove Resort Beach.
Oh my God! Wow!
Ayan. Hotel na yun guys. Nangangawal sila dito guys. Boundary sila ng Cawait Cove. Yun! Isang bira lang kayo.
Ay, may buya.
Okay na. Ayan.
Ay, thank you.
So tara, uwi na rin tayo guys. Yan, dito na natatapos guys. So balik na natin itong bangka natin guys sa may-ari. Tara. Napaandar na yung kaninang bangka guys. Hindi lang pala ma marunong ano, yung nanghiram ng bangka sa kanya. Hindi lang marunong magpaandar ng makina guys. So inihatid natin ang may-ari doon sa mismong bangka niya. Ayan. So dalawa tayong, dalawa kami dito sa bangka kanina pagpunta doon sa kanyang bangka. Ngayon ay tayo uwi ay mag-isa na lang guys. Ayan tayo. So tara na guys. So kung bago pa lang ka, kung bago ka pa lang po sa akin channel na to, paki-subscribe na lang po, paki-support na lang po ang aking channel. So paki-click na rin pang bell para lagi kayong update sa ating lagi na-upload na video. So maraming salamat po. Thank you for watching. Bye bye.